Taon-taon ng problema ang baha sa isang sementeryo sa Davao City. Ang ilang dumadalaw, tinutungtungan na ang mga nicho para makaiwas sa baha. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryll Montalvo.
Halos isang oras na nagpaikot-ikot sa Panacan Public Cemetery sa Davao City sina Monica. Hinahanap niya ang puntod ng kanyang lolo't lola. Bukod kasi sa wala na ang kanyang mga palatandaang mga puno, baha rin ang daanan papunta sa mga nitso.
Grabe po, as in like, sa dati namin na pag-visit, hindi naman po ganito kalala. Ngayon, kahirap maghanap ng mapuntod.
Si Nanay Ludivina naman, taon-taon ng problema ang baha sa puntod ng kanyang ama. Kaya plano na raw ng kanilang pamilya na ilipat siya sa ibang sementeryo.
Nung nakaraan kasi, nung mga ilang taon na yon, may parang pangsipsip kasi dito. Ngayon, nasira daw. Yun lang ang concern namin, sana makita yung kuan ba ng government natin.
Ayon sa Davao City Economic Enterprises Office, ginagawa na nila ng paraan para maalis ang baha sa Panacan Public Cemetery. Gumamit na rin sila ng submersible pump para sipsipin ang tubig. Nilinaw din nilang hindi buong sementeryo ang binaha.
Yung tubig pag magulan, dyan siya nauno, doon nakapundo siya, walang exit sa tubig. O pag hindi naman siya umuulan, ganun pa rin ang kanyang sitwasyon sa.
Nasa 5 dekada na ang sementeryo ng Panacan. Halos 3,000 ang nakalibing dito. Isa ito sa 40 sementeryo sa Davao City pero ito lang ang binaha. Kaya noong Setyembre, hindi na pinayagan ang paglilibing rito para masimulan ang renovation. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryll Montalvo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.